Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre magbibigay na tayo ng ating topic. Paano naman po ma'am, pagmahal ng isang babae, yung lalaki, ano po ang ginagawa ng isang babae? Kinakain din ba? <laughs> Yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang katanungan niya kapag mahal ba ng isang babae ang isang lalaki ay kumakain din ba ito? Siyempre, sasagutin natin ito is a yes. Ang isang babae kapag mahal na mahal nila ang isang lalaki, alam nyo ba, ito ay nagmumukbang din kagaya ng sa inyo. Pero ang kaibahan lang kasi ng isang lalaki at isang babae ay, ang isang lalaki kasi kapag ka, kahit hindi nila mahal ang isang babae, pero nakikita nila itong malinis, yung sobrang hot, alam nyo ba, nagagawa pa rin nila na kumain ng isang babae kahit without feelings. Yun yung pinagkaiba. Kasi ang babae naman, hindi kakain ng isang lalaki kung hindi nila mahal ang isang lalaki. So, kain lang sila kapag ka eto ay meron silang pagmamahal. Kasi ang mga kababaihan, madiri naman talaga ito. May mga kababaihan nga talaga na kahit mahal pa nila ang isang lalaki ay hindi rin ito kumakain. So, hindi siya nagiging komportable, hindi siya sanay na gawin ang ganito sa kanilang asawa or jowa. Pero kadalasan naman sa mga kababaihan talaga, kapag ito ay kumakain, so ibig sabihin mahal na mahal nila ang isang lalaki. Kasi syempre pinapakita nila, ina-express nila kung gaano nila kamahal yung isang lalaki. So ibig sabihin ginagawa talaga nila ito para main isang lalaki pagdating sa ganitong kainan mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan ha, walang masama na kumain kayo ng inyong mga asawa. Kasi nga alam nyo ba, number one yan na kahinaan ng mga kalalakihan kapag sila ay minamicrophone ninyo. Kasi alam nyo ba kung bakit? Dahil gustong gusto yan ng mga kalalakihan kapag ka ginagawa ng mga kababaihan. Dahil lalabas talaga ang kanilang sobrang u kapag ka eto ay nasatisfied sila sa ginagawa nyong pagkain. At hindi lang yon, alam nyo ba, ang daming sigaw ng isang lalaki. Eto ulit yan bukas ang gagawin mo. Maya ulit, lahat ng mga magic word ay sasabihin ng isang lalaki kapag once na eto ay nasarapan sa inyong pagmamicrophone mga kasawi. At hindi lang yun, talagang isang lalaki ay maingay din sila kapag sila ay nasatisfied. Kasi nga mas ini-express lang nila yung sobrang sarap na nangyayari na ginagawa mo sa kanila. Kaya hindi rin nila napipigilan na umingay at mag- na mag-o. Kasi nga syempre, nagugustuhan nila yung ginagawa mo sa kanila mga kasawi. Kaya pakinggan nyo yan sa mga kalalakihan ha. Mahal ng isang babae kapag ka kumakain ito, nagmo-microphone ito sa inyo. Tandaan niyo yan.
Kasi ang babae, hindi yan magma-microphone sa inyo ng matagal kung wala yang love at higit sa lahat, hindi niya mai-express yung ganitong pagkain sa inyo kung wala siyang pagmamahal sa inyo. Lagi niyo tatandaan sa mga kalalakihan. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para update kayo sa topic ko.